Okay, magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat mga minamahal ko mga kababayan. So pasensya na po kayo at ngayon lang po tayo nag-vlog ano, sapagkat tayo po ay meron pong mahalagang pinuntahan. So ganoon pa man mga minamahal ko mga kababayan, magandang magandang uh, araw din po maging sa ating Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging sa ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos, maging sa mga kababayan po natin sa abroad na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po merong mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programang Reaction Mo Birado po. Okay, so hindi na po natin patatagalin pa mga minamahal ko mga kababayan sapagkat napakarami pong nagtag sa akin ano. Uh, siguro mga ilang araw na to pero hindi ko kasi napapansin dahil nga sa unang-una yung ating signal. Uh, pero ganoon pa man, eh, awat tulong po ng Diyos at meron naman pong mga kapwa natin Pilipino na hinihipo po ang kanilang mga puso ng ating uh, mahal na Panginoon. At uh, yun nga po, tayo po ay nakakasurvive sapagkat, sapagkat mayroon po mga tao na hinihipo po ng Diyos para po tayo ay makapagpatuloy uh, at masuportahan natin ang ating programa. Okay, ito'y tungkol po kay Marcoleta, no? So, gusto ko lang pong sabihin sa inyo kasi alam niyo sa taong ito, paprangkahin ko na kayo, no? Wala po talaga tayong maaasahan dito sa pagiging tunay na tao. Bakit ko nasabing hindi tunay na tao to? Eh sa totoo lang po, hindi naman sa panlalait, ano? Eh, sa itsura pa lang ni Marcoleta, eh mukhang walang niyang bulldog, di ba? Mukhang is, mas, mas maganda pang tignan sa pagmumukha nito, mas maganda pang tignan yung askal kaysa sa pagmumukha nito ni Marcoleta. Na kung titignan mo talaga yung ugali, eh akala mo eh parang asong ulol na laging galit, no? Akala mo eh laging gustong mangagat. Gusto niyang ano, parang gusto niyang laging uh, may gulo o may, alam niyo yung aso na pag nakakita ng kapwa aso eh nangangagat agad, di ba? Nakakita na kayo ng ganun. Ganun na ganun ugali niya. Kaya nga uh, sa social media minsan nabasa ko <clears throat> na may isang artista na nag-react. Kung di ako nagkakamali, itong si Kim Chiu, no? Binatikos ni Kim Chiu itong si Marcoleta sa social media, no? So inilarawan po ni Kim Chiu yung pagiging laging galit po nito ni ano uh, Marcoleta, kung saan ay naghahanap lagi ng away, 'di ba? So ganun pa man, ugali po talaga yan ng mga taong walang Kristo sa buhay. Bagamat uh, sinasabi niya na siya ay membro ng kulto at pinopront nila yung ating mahal na Panginoon, pero ang totoo, demonyo po talaga yung sinasamba ng mga yan. Dahil unang-una, dahil kung talagang totoong Diyos ang sinasamba ng mga yan, magmula sa kanilang pananalita, magmula sa kanyang gawa, eh makikita mo, mabibless ka na agad. Hindi eh. Unang kilos pa lang ni Marcoleta, mabibisit ka na eh. Sa galawan pa lang niya, sa ano pa lang niya, asta pa lang niya, na akala mo kung sinong marunong, isamantalang tae lang naman siya dun sa pinanggalingan niyang uh, ano, di ba? O, kung umasta dyan sa Senado, akala mo kung sinong marunong, eh akala niya hindi alam ng mga taga uh, Senado na doon sa pinanggalingan niya, isaling ket-ket lang siya doon, ni hindi nga siya pinapansin doon, ni hindi nga siya binibigyan ng kahit anong posisyon doon, dahil unang-una, alam ng mga mga representante doon na ito ay puro yabang lang ang alam, diba? So ngayon, dumako tayo ngayon dito po sa naging issue tungkol po sa kanyang paglabas po ng o paglalabas po ng S A L N. No, sa totoo lang, eh, <clears throat> marami pong umalma. Marami po ang uh, uh, nagulat. Unang-una, mga minamahal ko mga kababayan, hindi ba nga't kaduda-duda nga yung fifty-one billion na sinasabing yun lamang ang uh, kanyang uh, uh, S A L N o laman ng kanyang S A L N o yun lamang ang kabuuhan ng kanyang yaman. Ngayon, nung lilabas yun, eh, marami sa mga kababayan natin ang uh, nagduda, no? Katulad po ng pagdududa na nung inilabas po ni uh, Chiz Escudero yung kanyang S A L N na kung saan ay eighteen, eighteen million lang. So sabihin, mas mayaman pa si ano sa kanya, si Marcoleta, 'di ba? Kasi si Marcoleta fifty plus, eh si Escudero eighteen million lang, samantalang eh, may video po na uh, di ko alam kung binlog nga nila yun o yun ay ano lang, post lang, na may ibinigay na nagkakahalaga na isang milyong dolyar. Oh, itong si Chiz Escudero sa kanyang asawa na si Heart Evangelista na pag tumili, akala mo ay tinitira sa puwet, 'di ba? So eh kitang-kita po doon, tiling-tili si ano, si Heart Evangelista, ang kapal ng pagmumukha, eh 'di ba? O, yung binigay sa kanya, sino ba namang hindi titili doon? Eh kahit ako mapapatili ako, bigyan mo ba naman ako ng uh, singsing na nagkakahalaga ng isang isang uh, milyong dolyar na nagkakahalaga sa Pilipinas ng mahigit singkwenta milyones.
Oh, tapos ang diniklara niya eighteen million lang. Eh mukhang hindi hindi kapanipaniwala, kaya maraming umalma. So ganun din ang nangyari dito, mga minamahal ko mga kababayan, kay Marcoleta. Oh, so sabi niya, ang nagastos niya sa kanyang pangangampanya nitong eleksyon na ito para maging senador nga itong loko-loko na ito, eh mahigit isang daan, kung di ako nagkakamali, one hundred twelve million, no, ang kanyang nagastos. So, nung inilabas niya yung kanyang S A L N, nagkakahalaga ng fifty-one million, maraming nag-react. Paano mo kami mapapaniwala, et cetera, ganito, paano nangyari yun na uh, wala, sabi mo, wala kang donors, no? Walang tumulong sa'yo. So, ibig sabihin, dahil sinabi niyang walang tumulong, walang donors, hindi na tumatak sa isipan ng mga tao, sa lahat. Oh. Ngayon, nung binabatikos na siya tungkol dito at mukhang sa tingin yata niya ay mukhang uh, masisira siya dito, ginamit na naman niya yung programa nila doon sa Net twenty-five, yung programa ng mga sinungaling, yung programa ng mga siraulo, mga baliw, mga mamamatay tao. Ginamit na naman niya yung programa ng isang relihiyong kulto at sinabi doon na sinadya niya daw yun dahil sa uh, uh, kung di ako nagkakamali, ito yung naging ano niya, oh. Uh, sabi dito, ayon sa isang artikulo mula sa uh, Saksi ngayon, hindi pinangalanan ni Senador Rodante Marcoleta, ito po yung kanyang alibay, ah. Hindi pinangalanan ni Senador Rodante Marcoleta kung sino-sino ang mga nagbigay ng contribution sa kanyang pagtakbo dahil legal umano ang pagtatago ng mga pangalan ng kanyang contributors. Uh, okay. So, ito yung kanyang rason, no? Ito yung kanyang rason. Kasi eh, illegal naman daw eh. Hindi naman daw illegal na itago yung pangalan o hindi naman daw masama kung hindi ideklara sa kanyang S A L N na mayroong mga taong uh, nasa likod niya kaya siya na uh, nagkaroon ng ganong kalaking pera para mapanalo ang kanyang sarili bilang senador. So, nag-react po dito yung isang attorney. Malamang yung iba sa atin dito, kilala po to si Attorney uh, Michael Henry uh, Yusingco. So sabi niya dito, parang wala na ring saysay kung idideklara ng isang politiko ang kanyang gastos sa eleksyon kung hindi naman nito pangangalana, papangangalanan sa report kung kanino galing ang kanyang pondo, dagdag pa niya. Dapat ay magkaroon ng ahensya na magsasabi ang magsasala o magkukumpirma kung totoo ang idiniklarang S A L N ng mga politiko at hindi puro kasinungalingan lang.
So kaya po nasabi ito ni uh, Attorney uh, uh, Yusingco dahil nga po sa magmula po sa diniklara ni Chiz Escudero, diniklara ni uh, at ng iba pa ng mga kagaya ni Joel Villanueva. Oh, di ba? So puro kasinungalingan. Puro kasinungalingan yung dinideklara nila. Walang katotohanan. Malayo sa katotohanan, kagaya na lang kay Chiz, tulad ng sinabi ko. Saan ka maniniwala na salin niya eighteen, eighteen million pero yung regalo niya sa asawa niya is more than fifty million? Hindi tugma. So kung i-analyze, i-analysa natin, kung pag-aaralan natin, eh harap-harapan po tayong ginagago o winawalang niya po ng mga gagong ito. Di ba? Yung kagaguhan nila, eh parang gusto nilang sabihin, gago kami, paniwalaan nyo kami. Dahil para sa amin, gago kami, mga tanga kayo. Parang ganun yung dating. Di ba? So, ngayon, nag-alibay itong si, si Marcoleta. Pero, kung ako po tatanungin ninyo, alam niyo kung bakit hindi po niya diniklara? Ginagamit lang po niya yung salitang hindi naman bawal sa batas, kasi abogado to eh. Alam niyo mga kababayan, karamihan po sa mga abogado, ninety-nine percent o one hundred nine percent ay ugod po ng sinungaling at ginagamit yung kanilang posis-, uh, posisyon o profesyon para lamang po sa pagsisinungaling. At sa pagsisinungaling nila na yan, diyan po sila yumayaman, diyan po nila nakukuha yung loob ng mga tao. Nakukuha ninyo. So ngayon, sinabi niya yan, inalibay niya yan. Pero ang totoo, may mabigat po na dahilan. Unang-una, sa mga hindi po nakakaalam, ang asawa po ni Rodante Marcoleta, itong tokmol na to, ay may malalim na koneksyon sa kanyang asawa, na kung saan ay membro ng isang, uh, o yes, membro ng uh, isa sa mga kumpanya ng mga Discaya. So ibig sabihin, uh, kung si Escudero ay nakakuha ng uh, thirty million mula sa kanyang donors na contractors o contractor na sinasabi niyang kaibigan niya, eh malamang dahil sa ang mga Discaya ay maimpluwensya, mapera, bilyonaryo, bilyonarya, ay hindi malayong mangyari na itong si Marcoleta ay nakatanggap ng donasyon mula po sa mag-asawang uh, Discaya. Kaya nga mapapansin ninyo mga kababayan, sa pagbubukas pa lamang po ng pag-iimbestiga patungkol po sa mag-asawang ito, ang unang umaarangkada po at nagpakita ng uh, kumbaga uh, hindi kanais-nais sa mata ng mga Pilipino ay itong si Marcoleta, na kung saan imbis na panindigan o tumayo bilang isang hukom o bilang isang senador na nag-iimbestiga sa katiwalian, ay tila naging abogado agad at naging taga-depensa agad nitong mag-asawang ito. Napansin ninyo? So ngayon, para po sa akin, kaya hindi maideklara o masabi nito ni Marcoleta o mailabas ni Marcoleta kung sino-sino ang kanyang donor o donors, kasi marami nga eh. Malamang lalabas dyan yung pangalan ng mag-asawang ito na kung saan, o mag-asawang Discaya, na kung saan ay napakalapit o malalim na mayroong malalim na ugnayan sa kanyang asawa o sa asawa nito ni Rodante Marcoleta. So nahihiya lang siguro siya o natatakot siya o baka maging mitya pa ito para mas lalong uh, maging mas malinaw sa isipan ng mga Pilipino na kaya gustong-gusto ni Marcoleta na ilagay sa Witness Protection Program itong mag-asawang ito sapagkat may utang na loob itong si Marcoleta sa mag-asawang ito na nagbigay ng donasyon sa kanya. Hindi natin alam, baka yung one hundred million, million na yan ay sa mag-asawang Discaya lang yan. Kasi alikabok na lang yan doon sa mga nanakaw nila eh. Daan-daang bilyon ba naman? Ikukumpara mo lang dyan sa one hundred million, alikabok na lang yan. Kumbaga, kung sa numero eh parang tuldok na lang yan ng at ano eh, kwentada ng isang numero eh. Diba? So malamang, kaya hindi mailabas ni Marcoleta kasi alam niya, pag inilabas ko itong pangalan ito, sigurado, hindi lang ako madidisqualify o madidisqualified, ako ay papasok sa matinding investigasyon, lalong-lalo na't ang mga asawang ito ay binansagang ah, ah, confide, ah, binansagang ah, flood control ah, ah, ghost project. Ano? Ano bang bansag sa mag-asawang ito? Uh, flood control uh, king, uh, king of queen. Diba? Oh. So, Sa totoo lang mga kababayan, kung ako pong tatanungin ninyo, dediretsuhin ko na po kayo. Yan ang dahilan. Dahil abogado ay si Marcoleta, magaling po itong gumamit ng uh, mga kapito, pasikot, abogado yan eh. Pero kung sa katotohanan tayo, walang paligoy-ligoy, walang kung ano-ano man. Isa lang po ang rason kung bakit hindi po niya masabi. Dahil nga po sa malamang lalabas ang pangalan o apelyido ng mag-asawang ito. O, siyempre, alam niyo na. O. So, para sa akin, kahit hindi ilabas ni Marcoleta o sabihin ni Marcoleta, pero alam niyo ha, kung pagbabasihan natin, kung ikaw ay walang tinatago naman at siya na rin may sabi, tingnan niyo ha, kung hindi masama na itago yung pangalan ng mga donors na ito, eh mas lalong hindi naman siguro masama na ilabas mo yung mga pangalan nila para hindi magduda sa'yo yung mga Pilipino, lalong-lalo na pinagdududahan ka na, na kaya ikaw ay nagiging abogado ng mga Discaya sapagkat meron kang malalim na, na ugnayan sa mga ito. Isa sa ginawa niyang ito, mas lalo lamang po na uh, itinatatak niya o dinidiin niya sa isipan ng taong bayan na kaya hindi niya malabas-labas yung, uh, panga, yung mga pangalan ng kanyang mga donors dahil kadalasan sa mga donors ng isang politiko ay mga contractor. Di ba? O malamang dahil ito ay queen at king ng katiwalian patungkol sa flood control projects, eh malamang lalabas ang pangalan nito at, at makakasama siya sa pag, uh, sa iimbestigahan. Malamang yan ang kinakatakutan niya. Pero kung sa katotohanan tayo at totoong, totoong tao ito si Marcoleta at hindi ito totoong bulldog o hindi ito totoong aso, eh huwag siya matakot. Wala naman siguro, hindi naman siguro mga kriminal yung mga donors niya eh. Hindi naman siguro mga drug lords yung mga donors niya para matakot siyang, di ba? Ay buti pa pala si Chiz Escudero eh. Nung tinanong dun sa press con niya eh, walang pag-aalinlangan, yes. Oh, tinanong siya, yes, agad ang sagot niya. Binigyan ako ng uh, kaibigan ko ng thirty million sa para magamit sa pangangampanya. Pero ito, ang tigas ng pagmumukha talaga nitong kalbo na to na nakawig lang. Talagang, di ba? Lahat ng kasinungalingan, ganyan katindi yung taong ito. Kaya nga kung tatanungin niyo yung mga, mga congressman doon sa kongreso, bakit hindi ito binigyan ng posisyon? Bakit ito initsapwera? Dahil lahat ng kasinungalingan, kayabangan, katarantaduhan, kademonyuhan nasa tao ng ito.
Kaya mag-ingat tayo. Yung ganito ka-professional na tao na pag nagsalita pa dun sa ano, kala mo talaga seryoso eh. Kasi hindi tumatawa eh. Hindi siya ano eh. Pero tignan niyo yung mata niya. Malikot. Kumbaga, yung sinasabi niya malayo doon sa katotohanan. Halatang halata eh. Kasi kung akong titingin sa itsura niya, sa aura niya, hindi yan ang uri ng itsura ng isang tao na nagsasabi ng totoo. Yan ay uri ng isang demonyo na sanay na sanay na bilugin ang ulo ng mga taong kayang-kaya niyang bilugin. Diba? So, para po hindi na maglaro pa sa isipan ninyo, bakit kaya? Bakit ganito? Bakit hindi niya mailabas? Samantalang si Chiz, samantalang ibang ano, inilabas naman nila yung mga donors nila. Bakit ganun kahirap? Kaya po mahirap para kay Rodante Marcoleta na ilabas yung mga kung sino-sino yung mga donors niya. Eh, dahil ang donors po niya talaga o yung donor niya ay walang iba kundi ang mag-asawang Discaya. Base po yan sa nakarating sa atin na impormasyon mula sa ating pinagkakatiwalaan na informante. No? So ako, naninindigan ako. Pero kung mali ako, sana patunayan ni Rodante Marcoleta na mali ako. Ilabas niya kung sino, o ilabas mo, Mar- mga Rodante Marcoleta, kung sino yung mga donors mo. Dahil ang natatatak tuloy ngayon sa isipan ng mga Pilipino na kaya pinagtatakpan mo, kaya hindi mo mailabas kung sino yung donors mo, dahil yan ay yung mag-asawang Discaya. Ngayon, kung wala kang tinatago, ilabas mo. Dahil ang isang politikong mahilig magtago ng kanyang sekreto ay hindi pwedeng pagkatiwalaan ng mga Pilipino. Sapagkat kung ang kanyang sarili ay hindi niya kayang ihayag sa mga Pilipino, papaano na lang kaya? Diba? Senator pa lang siya, hindi niya kayang ilantad kung ano ang meron siya at ano ang katotohanan, lalo na pag naging mas mataas pa na opisyal to. Baka magulat na lang tayo, eh nasasakop na tayo ng kulto. Diba? So sa lahat ng mga senador, tingnan nyo, siya lang yung nagtago kung sino man yung may do, nagdon, nagbigay sa kanya ng donasyon. So ibig sabihin, ganito rin po magtago ng katotohanan itong kanyang reliyon na kinaaaniban. Magaling silang magtago ng katotohanan. Ang inililitaw nila yung maling katuruan, yung mga kasinungalingan na gusto nilang tanggapin ng mga Pilipinong nadadaya nila, naloloko nila sa mali nilang doktrina. So, Sa mga mga vlogger, hindi naman nila kayang sabihin to dahil hindi naman tayo nagmamayabang, pero malayong malayo po tayo sa lahat ng mga vlogger. No? Tayo dito, diretsahan tayo. Ngayon, para makuha ninyo yung saktong impormasyon, oh, titigil na ako sa pagbablog ko dito. Kapag uh, uh, napatuna-, pag hindi ko napatunayan na si Discaya yung ano niya. Oo. Oh, isang malaking hamon to kay Rodante Marcoleta. Hihinga ko ng tawad sa kanya pag oh, ano. Oh, di ba? Hihinga ko ng tawad. Ganito na lang para mas maganda. Kasi malabong mangyari na tumigil pala tayo dito sapagkat uh, sa sitwasyon pala natin. No? Pag mali ako, hihingi ako ng tawad sa kanya at titigilan ko na siya. Ganun lang kasimple. Oo, ganun lang kasimple. Pag mali ako sa sinasabi ko na kaya hindi niya masabi kung sino kanya mga donors dahil isa dyan ay ang mag-asawang Discaya. Malaking hamon, pa- parating nito dito sa Tokmol na to. Pag hindi niya nagawa yan, eh, alam na, di ba? So magiging suki pa rin natin siya dito. So muli po, tulad po rin sinasabi ni Lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay ang pinagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.